Yo, what's up mga kabiyahe? So, putol yung aking ulo. Yo, what's up mga kabiyahe? Kita yung sa ating harapan. Itong lahat ay inorder ko. Itong inverter at saka itong panel, no? Sa kay Sir Dave ako nagpasuyo. Kasi nag-offer siya na pupunta daw siya ng Cagayan ba yon? So, doon ko nabili itong dalawang panel tsaka isang one solar inverter at Trina solar na 600 watts ang isa. So, dalawang solar. So, itong lahat ng to, itong mga naka-parcel, sa Shopee to lahat. So, atin tong i-unbox natin to lahat. At tara, let's go. So, ang una nating i-unbox. So, sa mga nagtatanong kung magkano nga ba yung total sa lahat ng solar panel setup ko kasama na mga materials nito, mga pang, basta lahat ng tools ay nasa mga almost 50,000 na yung budget, no? Basta 50,000 yung budget ko dito at almost 50,000 na yung mga nabili nating mga item, kasama na lahat yon. Pero wala pang, <laughs> hindi pa nakasali yung hagdanan, no? Mahal pala yung hagdanan. So yun, i-unbox natin to lahat. So tara, samahan niyo ako. Ito yung crimping tools, nagkri-crimp siya, basta crimping tools. So ang presyo nito, ko na lang sa picture. So crimping tools, sa Shopee to lahat. Tapos ito, <laughs> na-unbox ko na. Ito ang watt meter or mga meter, no, yung digital meter siya. So papakita ko sa inyo. So nakikita natin dito yung mga meters or yung wattage. Tapos tawag dyan, volt, amperes ng, tapos wifi din to siya. So pwede ko mami-monitor kahit na ano, nasa malayo ako. Ayan. So ano to siya, dalawa to siya. Dalawang piraso. Mall, ito yung gamit natin, MCB breaker para to sa battery. Sobrang laki nga pala nito kasi ito tong inverter to, battery to siya. MCB na 125 amperes. Tapos next, papakita ko sa inyo yung inverter. Ito yung gamit nating inverter. Hybrid solar inverter. So di ko na siya bubuksan. Mamaya na. So ito siya. Sunod, yung malaki na ulit. So ang presyo nito nasa 9,500. Aking box na to. Ang presyo nga pala nito ay nasa 8,000. So ito nga pala ang LiFePO4 battery ng Gentai.
Proven tested. Or anong tawag? Distribution box. So ito yung mga dito yung nilalagay yung mga breaker para safe. So dalawa yung binili ko, 18 ways, isa, isa 16 ways. At ito naman ay ground wire. So inbox ko na agad, na-unbox ko na to kasi chinek ko siya, baka kasi may scam tayo, no. So I'm so happy kasi dito sa lugar namin walang scammer na mga rider, at saludo ako sa mga rider dito or mga kung sino man yung mga naka-assign dito, kasi alam niyo naman sa ibang lugar marami tayong nakikita na post na yung parcel na dumating sa kanila ay walang laman o di kaya ay merong laman pero bato na yung laman. Ayun. Ito naman ay ATS. Ito yung isa kasi importante na kailangan gamitin natin. ATS or Automatic Transfer Switch. Ano nga ba yung gamit ito? Ito yung pag nalubat yung ating battery, automatic siya magta-transfer sa grid or kung ano man yung tawag dyan, Meralco, sa amin dito Zaneco. So automatic siya magta-transfer para bali yung Zaneco parang backup na lang siya, no? Backup natin. Yun. Na-unbox ko na din to. <laughs> Unbox ko lang ulit. Ayan, crimping tools. At meron to siyang free na mga, basta yan, next time ko na i-explain pag gawa na tayo ng setup, no. Unboxing mo lang muna to yun. Unboxing. Ito naman, pansin nyo, bilog or round. So ito nga pala ang wire from battery to inverter na 25 mm squared. Oh, 25 mm squared kasi malaki yung, or kailangan ng malalaking wire. Yan. So ito naman yung kasama niya. Ito naman yung wire na mula sa solar panel papunta sa ating inverter. So ito siya. I-connect natin ito siya dito. So negative, positive, tapos papasok dito. Ayan. Yung mga clamps niya, ayan. L-foot, mid clamp, end clamp, at saka anong tawag dito? Ito yung mga gamit natin. Lahat ng ito binili ko sa Shopee. Surge protection ng ating setup. So AC SPD to siya. Next, open natin to, yung sinasabi ko sa inyong circuit breakers. Presyo nito ay sa 60 amps, sa 63 amps na breaker ay ang presyo niya ay 260. So dalawang 260. Sa 25 amps naman ay 240 at sa 50 amps 260. So yun yung mga presyo niya.
And blue, ito na yon sa ating line at saka sa neutral. So ito yung line, live at saka sa neutral. So ito yung live, ito yung magiging neutral natin, itong blue. So para to siya sa atin ng AC or para na sa mga load natin or from AC out to from inverter para sa 220 volts. Actually, wires, ayan. Clipper, so bumili na din pang ano dito. At ito naman heat tawag dito, basta yung anong tawag dito? Basta yung nagsishrink. Yung nagsishrink siya para matabunan yung kanyang mga wires pag ginagamitan mo ng ganito. Ayan. Iwan ko kung magkakasya ba yung mga wires ko dito. Dadaan tong mga wires dito. Ayan, sa loob. Yan yung dadaan para yung ano natin, yung wirings natin ay hindi maduming tingnan or hindi kalat. Nasira yung kanyang lalagyan. Sobrang daming screw. Bus bar para sa ground. Tapos ito naman yung mga clip para sa end nito. So I think ito siya, katulad to ito. Yo, what's up? So meron pala tayong iba pang breakers dito. So ibig sabihin ay napadami yung bili natin ng breakers. <laughs> Di bali na. So bali ilang railings ba to? Sa dalawa, apat. So apat na tigwa 1 meter na railing. So dito natin to ilalagay. Abot ba? Lo. Oo. Ayan, isa dito, isa dito, dito sa kabila naman. So dalawa sila, kaya apat lahat. So tama lang yung nabili ko. At yun, unbox na natin lahat. At itong kasama to lahat, kasama yung panel, ay almost 50K yung ating nagastos. So ayun. So this is Byahe ni Ranz at abangan nyo ako sa aking solar setup na vlog. So peace out. God bless.